Gumamit na ng bangka para mailikas ang ilang residente ng Calumpit sa Bulacan kung saan patuloy pa rin ang pag-ulan. Ang kanilang alkalde, inulan naman ng batikos dahil sa tila promo na selfie sa baha kapalit ng ayuda. Saksi live si JP Soriano. JP?
Pero Tina, sa mga oras na ito ay bahagyang tumila ang ulan dito sa ating kinalalagyan sa Calumpit, Bulacan. Pero gayo nga ng iyong nabanggit, halos buong gabi, wala pong patid ang pag-uulan dito sa malaking bahagi ng Calumpit, pati na rin po sa iba't ibang bayan dito sa Bulacan. At bago niyan, Tina, nagpunta na rin po sa mga evacuation center dito sa Barangay Meysulao ang mga pamilyang nakatira sa mga lubog na bahagi ng barangay. At kanina nga, Tina, nasilip natin ang ilan sa mga barangay na yan at nakita ang kanilang sitwasyon na lubog sa baha.
Lulubog na raw kami kapag itinuloy pa namin ang paglalakad papasok sa loobang bahagi ng Barangay San Miguel, Calumpit, Bulacan ayon sa residenteng si George. Ilang dekada na raw binabaha ang kanilang lugar pero tila mas pinalala raw ang baha ngayong habagat at dikit-dikit na bagyo.
Mga kapuso, mag-aalas 2 ng hapon, narito po tayo ngayon sa isang bahagi ng bagong baryo, Barangay San Miguel, Calumpit, Bulacan, kung saan nakikita nyo ang lalim pa rin ng tubig. Sir, doon hanggang lagpas tao na doon, no? Lagpas ng tao na po yung lalim ng baha doon. Taon-taon naman daw binabaha rito, pero ngayong taon, mas malalim daw at tila mas tatagal pa ang pagbaha.
Eh, wala po kami nilipatan, sir. Kaya po, evacuation lang po kami.
Paglipat ng GMA Integrated News Team sa sitio Nabong, Barangay Meysulao sa Calumpit pa rin. Abot leeg na ang baha. Delikado ng lusungin kaya bangka na ang gamit ng mga residente.
Ngayon po masyadong malaki eh. Hindi na po mapigilan yung tubig.
Sakay ng bangka, sinuyod namin ang sitio Nabong. Ang mga bahay tila inilubog na sa dagat. Ang kotseng ito hindi na naialis ng may-ari bago umapaw ang tubig. May ilang di na makaalis ng bahay, gaya ni Elmer, dahil hindi maiwan ang aso.
Nagangat lang ako ng yung pinaglagyan ba ng pinturang ganyan, nilagay ko doon sa ilalim ng ano ko. Para lang umangat ng bagya yung inihigan ko.
Kung si Elmer hindi iniwan ng aso, may ilan na nasa loob ng kulungan sa gitna ng baha. Ang mga pamilyang lumikas na sa evacuation center bago mapuntahan, kailangan ng bangka dahil gadibdib na rin ang tubig.
Eh, sabi po, magagawa nila ng paraan. Eh, hanggang ngayon po, di naman po nila nagagawa ng paraan.
Maraming beses na ba pinangako yan?
Marami na pong beses na pinangako yan.
Wala pong natutupad.
Hindi man totally matanggal ang tubig, kahit mabawasan lang, okay na kami doon.
Lubog na nga sa baha, nag-viral pa sa social media ang tila promo na post ng mayor ng Calumpit matapos hikayatin ang mga constituents na mag-selfie sa baha para masama sa raffle ng ayuda. Pero paliwanag ng mayor ng Calumpit, hindi naman daw nila pinabayaan ang mga pamilyang inilikas sa mga evacuation centers.
Bago po kami mag-iayuda ay una po namin pinuntahan ang mga evacuated centers po namin. So meron po kami 43,000 families na affected. Inaabot po namin ng personal na ang aming relief goods sa aming mga binahang mga kababayan. Ito pong i-ayuda na ito, syempre po sa Facebook po namin pinost para lang din po maiwasan yung mga scammers po.
Basta calamity kasi, pagtutulong ka, it must be based on empathy, compassion, and equity. Yung lahat, as much as possible, matulungan mo. Making it a game of chance and making it a competition removes all three components from the propriety of helping people during a time of crisis.
Ang ayuda naman mula sa DSWD dumating na sa barangay at naipamigay na sa mga pamilyang apektado. Ang ibang mga residente nagbayanihan at nagluto ng ulam at kanin para ipamigay sa mga kapitbahay. Sa iba pang bayan gaya sa Bulacan, Bulacan, lubog din sa baha ang ilang bahagi. Baha pa rin sa iba pang bahagi ng Bulacan, gaya sa Guiguinto kung saan abot hita ang tubig. Sa Malolos, umaaray naman ang ilang tricycle driver dahil sa tumal ng pasada. Sa ulat ng PDRRMO, 21 barangay doon apektado ng bahang 1 hanggang 3 talampakan ang lalim.
At tina mga kapuso, dahil nga po nasa ilalim na ng state of calamity ang bayan ng Calumpit, ay nakamonitor po ang LGU sa lagay ng mga bahang barangay, lalo na po ng mga apektadong residente. At live mula sa Calumpit, Bulacan, ako po si JP Soriano, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.